For the entire day, the commission, later na yung iba. The entire day, the commission was able to replace 311 machines out of the 16,000 contingency machines that we have. And the issues were the following: ACM per se, 15, cover, 13, scanner, 77, screen, 11. When it comes to the issue of ballots, 5, manual audit, 8, operational concern, 2, procedural, 1, smart card, 1, thermal cutter, 60, thermal paper, 35, thermal printer, 73, and USB device, 10. So, as compared to the 2022 elections where during the first few hours of the voting, 2,500 kaagad yung pinalitan na COMELEC. Dito, in all fairness, 311 lang yung napalitan natin ng mga makina. Doon po sa mga sinasabi na hindi tumutugma daw yung kanilang resibo as against doon sa balota, wala po kaming evidence or proof on that. Kasi napakataas yung posibilidad na nakalimutan nila na yun ang binoto nila o kahit na hindi yun ang binoto nila, yun ang nailagay nila. Because wala naman sila maipakita, simply because wala naman pictures yung mismong resibo dahil bawal nga po magpicture ng resibo. Yung iba na nakikita namin sa social media ay nagpapakita na ito rin yung mga binoto nila, yung mga sample ballot nila, bakit daw yun hindi lumabas sa kanilang balot, sa kanilang resibo. The best evidence will be later this evening. Kasi later this evening, makikita natin yung mga ballot face, yung mga ballot picture images kasi meron tayong ballot review. So sa ballot review, mabibilang manually yung lahat ng balota. In fact, pagka nakita nyo na yung ballot review para sa mga kababayan natin mamaya po, pag nakita nyo po, naandun lang yung mga pangalan ng mga kandidato na binoto sa bawat posisyon. Hindi nyo na po makikita yung mga pangalan ng mga kandidato na hindi binoto. Summarize po yon. So, yan po ang isa sa makikita natin. At the same time, makikita rin po natin, yan po yung per ballot. So, kung 300 ang binoto, na ang bumoto sa mismong presinto, 300 din na ballot review, ballot images ang makikita ng bawat isa. Pwede pong bilangin. So dyan natin malalaman kung talaga bang tama yung resibo as against to sa tama yung election returns. Again, for your information, ang NAMFREL at PPCRV inauthorized ng COMELEC na i-capture ang ballot images, ang QR code ng resibo. Ano ibig sabihin nun?
Hindi ba bawat presinto o bawat botante may resibo? Ang NAMFREL ay pumili ng 60 areas sa buong Pilipinas. Sa 60 areas na yan, yung lahat ng resibo na nahulog sa mismong makina at na-produce ng makina na nasa receptacle, bibilangin isa-isa at pipicturan ng kakapture yung QR code ng mismong NAMFREL representative upang matransmit kaagad yon at ma-counter-check kung tumutugma siya sa result ng na-transmit na result sa kanila para makita nila. Ito naman pong PPCRV, pinayagan din namin na i-capture ang QR code ng election returns in all the precincts nationwide kung kaya nila, para mas mabilis ang kanilang comparison nung na-transmit na result, yung nakuhang election returns at yung mismong result na nasa loob ng QR code. Yun yung magsasabi sa atin kung talagang bumibilang ng tama ang mga makina o hindi.